Hello everyone, I'm Sean Kelly Panganiban.
And I'm Sophia Marie Rondilla. Mm, mahalaga siya especially po sa mga working students kasi hindi nakakapunta ng face-to-face.
Tama.
Kaya po, um, yung online learning mas okay siya and mas convenient po para sa amin like us po na may mga work po like vloggers, influencers.
Kasi ano, kahit may trabaho ka, pwede kang mag-aral.
Yes.
As a content creator, mas convenient siya sa akin kasi kahit may trabaho ako, kahit kung anong mga ginagawa ko, nakapag-aral pa rin ako. At mas accessible po sa online kasi halos lahat naman ngayon nasa online na, di ba? Kaya sa mga working student dyan, na kagaya namin and content creator, may chance pa rin kayo na makapagtapos.
Yes, if gusto nyong i-pursue yung studies nyo, yung careers nyo, yung gusto nyong itapos na program, pwedeng-pwede kayo mag-take ng online learning class katulad ng tinatake namin.
Matapos na. Yun.
So, yung advice namin masasabi sa inyo, especially like us working students, uh, mas okay din talaga na makapagtapos tayo. Kaya if kaya natin isabay yung studies natin and trabaho, why not gawin natin?
Trabaho.
Especially may online class na. So, okay na okay siya para sa atin. Kayang-kaya pa din natin i-pursue yun.
Kaya sa mga tumigil sa pag-aaral ng dahil sa work, may chance pa rin kayo na makapagtapos, lalo na dito sa distance education. This is U B Distance Education.
Creating your future anytime, anywhere.
Anytime, anywhere.